Ayan na ang pagbabalik ni Bilog! Yee!
Sikat na sana sa YouTube.
Ang pagbabalik ni Bilog. Asa yung pamasko mo? Pakita mo yung pamasko mo. Ayan. Di ba? February na, may pamasko. May pamasko ka pa din. February na. Ano yung masasabi mo? <laughs> Ano yung masasabi mo?
Ala.
<laughs> Ha? Wala daw siya masasabi. Ayan, binigyan siya ng pamasko. Yan yung mga paninda niya, oh. May kamote, tapos may talong. Ano pa yung tinda mo? Puso ng saging? Puso ng saging to, di ba? Oh, may puso ng saging. Di ba?
Balik na.
Tapos, ano pa?
Kamote.
Basta, ano lang, ito lang yung paninda niya ngayon. Ayan siya, oh. Ngayon na nagpakita yun, hindi na naibigay yung mga regalo. May regalo sana sa'yo eh. Hindi na naibigay. Dito lang po yan sa ano, 7-Eleven dito sa Gapan. Yan. Sabihin mo na yung sasabihin mo. <laughs> Anong oras ka uuwi?
Mamaya.
Pag naubos na ano, yung paninda mo. Yan. Masipag yung batang to eh. Kaya ano eh, mas mayaman pa sa atin yan pagdating ng araw. <laughs> Basta sipagan mo lang lagi. Magbabay ka na. Bye-bye.